Ay boss, may buntag.
Maayo po.
Hain tabi ang balay ni Agason Remix?
Adto po sa unahan sa may apiki sa simbahan.
May lapit lang alin niya, lapit lang.
O sa urunan lang dito sa O pwede na lakaton.
Pwede na lakaton. Okay.
Ada lang sa kwan, sa likod lang sa Health Center, Purok 5.
Purok 5. Salamat ha.
Opo. Shout out sa mga taga Manila, tanan ng mga kaurupod ko sa Manila. Maayong na aga sa iyo na tanan. Salamat po.
Sige boss, salamat boss.
Okay.
Una ko sa'yo na.
Shout out kay RJ.
Andito yung ano namin, tropa. Taga Bontod, Palanas, Masbate. Pinapanguluhan ni Kap Adito.
Nay, may buntag nay. Hain tabi ang balay sa mga Agason family? Di ba? Si, kilala mo si Agason Remix? Oh, di mo kilala yaw. Kilala sa tayo.
Malagbo.
Oh, bulag eh. Wala sigurado.
Amo.
<laughs> Ay boss, may buntag. Hain tabi ang balay ni Agason Remix? Okay, kalsada, dito lang pa ito. Okay, boss, salamat na.
Para pawala ka la sa plaza, tarong nga na pagkat sa may bubon.
Oo.
Pagkunan dito, ang agada na dito sa likod.
Okay, salamat na. Boss, hain tabi ang balay ni Agason Remix?
Diretso lang kamo. Pag click ano sa simbahan, may agyan pa kadi sa ano, pawala.
Oo.
Dire-diretso halay na. Tapos may mga kabalayan, sudlan niyo.
Amo na ba
Pero diri na.
Oo, lakaton na lang.
Lakaton na lang niyo. Oh, shout out na lang. Agason Remix daw. Oh.
Nay, may buntag nay. Nakadumdum pa ka sa ko ha? Hain tabi balay ni Agason Remix? Ang balay. Aw, ito na sa may kuan. Oo.
May kamino dida pakadto, may sinti lang sa anakan. Diretso ka na pakadto, magtunga ka kay
Amo ko nga na dito. Oo. Salamat.
Sige, kumusta na lang kamo da sa akong mga anak da sa Manila. Ingat kamo permi. I love you.
Hain tabi ang balay ni Agason Remix? Agason? Ha? Oo, siguro. Abot, masakit sabi niya, Agason Remix daw.
Nan, pasuludan, diretso.
Oh, dito pasuludan, oh.
Nan, sa nan patwe, makita mo da may blue na pinturang balay.
Shout out sa mga nakakilala sa ako da. Dili pa inamong kagwapuhan ko. Kaya lang ako naglibot.
Wow naman.
Daga pag makita niyo ako na gwapo-gwapo na, basi kiligon kamo. Shout out sa iyo kag mga yunaga sa iyo. Kag sa followers ni boss. Testingin niyo pag-follow sa akon. May libre kamo na salmorites. Misan tunga pa na sa kilo. Sa iyo lang Magic Sarap. Salamat, boss.
Ma'am, hain tabi ang balay ni Agason Remix?
Diri. Sa pinakapunta.
Pinakapunta. Salamat, ha.
Sige po.
Shout out po sa mga Agason family dito sa Barangay Bontod, Palanas yan. Adi na po kami sa Barangay Bontod kay amo pong pasyalan ang ato idol na si Agason Remix. Hain tabi ang balay ni Agason Remix? Dito lang. Salamat, ha.
Kumusta ko si ano, si Danica, si John Daniel, yung asawa, mga anak. Salamat.
Kumusta kamo la, mga bata? Kamo tanan? Okay la kami didi. Wala sin problema.
Boss, maayong buntag, boss. Hain tabi si Agason Remix? Ay, Lods, maayong buntag. Adi, nakaabot ko sa inyong lugar. Gwapo ko pa di kasi personal.
Shout out da sa akon mga magurang didto sa Manila, kag san akon mga pag-umangkon. Pakumusta ko na la sinda didto na adi nagkuan kami didi, adi nagtipon-tipon. Kag san kuan, dida man sa Dimasalang, sa akon mga pag-umangkon man. Shout out man pud sinda dida.
Kay Bayaw Sani, adto sa ibang bansa. Sa kan akon magurang man sa Manila, sa Antipolo, si Rosibar na Agason. Magurang ko man. Kag kan Ruel da sa Manila. Shout out.
Shout out na sa kan Magurang Norbeng sa Dumaguete. Mga kag-anak namo sa San Mateo. Shout out kan Milyo na Pepito. Kan Romel, Manila. Shout out. Mac, shout out sa iyo, Mac. Salamat.
Shout out gali sa ano, sa mga tiyaon ko da sa, o tiyaon, tiyo sa Manila. Kag ano, nalimutan ko sa istorya ko. Kag ano gali, unta dili kamo magsawa pagsuporta sa kay ano, kay Idol JustMarlyn na pobreng vlogger. Shout out po.
Shout out nga pala sa mga editor na di ko pa na-edit kasi di ko pa sila mga kilala. Ako nga pala yung nag-edit sa mga picture nyo at sa ibang vlogger ng Masbate kasi di ko pa sila mga kilala eh. Kala ko walang Walang ibang vlogger na ano, yung mga wala ko pa na-edita na mga picture, mag-PM lang kayo at maghingi ako ng konting pasensya sa inyo kasi di ko pa kayo kilala lahat ng mga vlogger sa Masbate. Mag-PM lang kayo sa mga wala pa na sali sa aking inedit na picture. At yun lang po, salamat.
Ayun guys, sa gusto mo magpa-edit o magpahimo sticker, kontak ko lang po nyo si i-PM lang po nyo si ato kayo lang si Agason Remix. Yan. Oh, sa mga wifi sticker niya ug sa mga gusto magpa-edit og mga logo sa ilang mga profile. Yan. Magaling po si Agason Remix. Shout out po sa akong mga followers o solid followers po dito sa Barangay Bontod, Palanas.